Ito po ay hindi lamang isang trade fair, kundi ito po ay patunay ng sipag, tiyaga at dedikasyon po ng ating mga Bulakenyo M S M Es. Suportahan po natin ang ating mga lokal na produkto, ang ating mga Bulakenyo M S M Es na talaga naman pong maipagmamalaki natin na, uh, isang tatak Bulakenyo. Mabuhay po ang Tatak Singkaban Trade Fair twenty twenty-five.
Mula nung nag-join ako sa Singkaban, unti-unti nakilala ang mga produkto ni Tita P's Kitchen, hindi lang po dito sa Bulacan, kundi sa ibang area, Metro Manila at sa ibang bansa.
Patuloy ang pagsuporta ng pamahalaang panlalawigan sa mga programang nagtataguyod ng pagnenegosyo, paglikha ng hanapbuhay, at pagbibigay ng oportunidad para sa bawat Bulakenyo.
Marami pong salamat sa hindi pagsuko at bilang pagpapahalaga sa inyong ipinamamalas na katatagan, bubuhos ang marami pang oportunidad para sa inyo upang palaguin at pagyamanin ang inyong kabuhayan.
Okay na po sa committee level. Yung inyong pong dating na loan na ganong halaga ay tataasan na po. Yan po ay pinagkaisang kaisipan ng mga bukal kasama po ni Sir Amil at siyempre po ang ating mahal na Governor Daniel Fernando. Maasa po kayo na kami ay susuporta.
Mabuhay ang Bulacan!